Kamusta na kayo mga kayami? Pahinga muna tayo sa mga kwento ni Tito Max, at balik muna tayo sa mga pelikula na talaga naman tatapusin mo ang panonood, dahil sa ganda ng istorya. Simulan na natin ang Korean drama na ipinalabas noong 2005 na pinamagatang April Snow. Nagsimula ang kwento sa ating bidang lalaki na si Mark Ramirez. Habang siya ay nagse-set up ng gagawin sa stage kasama ang kanyang kaibigan, nakatanggap siya ng mensahe na naaksidente ang kanyang asawa kaya nagmamadali at nag-aalala itong umalis. Kahit kasagsagan ng masamang panahon, pinilit ni Mark na magbiyahe upang marating ang ospital kung saan isinugod ang kanyang asawa. Nang makarating sa ospital, nakita niya ditong umiiyak ang isang babaeng yummy na nagngangalang Suyang. Subalit binaliwala niya ang umiiyak na babae dahil ang tanging nasa isip niya ay ang kalagayan ng kanyang asawa. Makalipas ang ilang oras, napag-alaman ni Mark na kritikal ang kondisyon ng kanyang asawa na nagngangalang Sujin. Dahil dito, kaagad na nagtungo si Mark sa istasyon ng pulis upang alamin kung ano ang nangyari. Sa di inaasahang pagkakataon, nandoon din si Suyang, upang alamin kung ano ang tunay na nangyari sa aksidente ng asawa nito. Nabigla ang dalawa nang malaman nila na magkasama ang kanilang mga asawa sa iisang sasakyan nang mangyari ang aksidente. Ayon pa sa mga pulis, hindi pa tukoy kung sino sa dalawa ang nagmamaneho ng sasakyan, subalit sinigurado ng mga pulis na pinagtataksilan sila ng kanilang mga asawa. Kasunod nito, habang tinitingnan nila ang mga na-recover na gamit ng dalawa, nakakita sila dito ng isang kondom, na lalong nagpatunay na may milagrong ginagawa ang dalawa na talaga namang masakit yon. Sa kabila ng galit at sakit na nararamdaman, humingi pa rin sila ng paumanhin sa isa't isa dahil alam nila na parehong nagkasala ang kanilang mga haliparot na asawa. Nang muling tingnan ng dalawa ang sasakyan, nakakita si Suyang ng isang itim na kamera sa loob nito at mag-isa niya itong pinanood. Halos masiraan tuloy ng bait si Suyang nang mapanood niya ang kanyang asawa, na binabarurot ang asawa ni Mark habang sumisigaw ito ng malakas na "Oh yes daddy." Sakit nun. Dumiretso ng uwi si Mark sa kanilang bahay, samantalang nagtungo naman ng ospital si Suyang, upang tingnan ang nag-aagaw buhay niyang asawa. Habang si Mark ay hindi mapakali sa kanilang tahanan dahil sa nalaman nitong pagtataksil ng kanyang asawa, napagdesisyonan niya na lumipat ng bahay upang mabawasan ang sakit na kanyang nararamdaman. Sa hindi inaasahan, doon rin pala naninirahan si Suyang sa parehong gusali na lilipatan ni Mark. Alam na, pagbalik ni Mark sa ospital, naabutan niya si Suyang na tinitingnan si Sujin, kaya pinuntahan rin niya ang kwarto ng asawa ni Suyang, upang kamustahin ang kalagayan nito. Sa paglipas ng mga araw, lalong nadidepress si Mark kaya kinailangan nitong bumili ng gamot na pampakalma.
Pagpasok niya sa pharmacy, napag-alaman niya na parehas na pala sila ng pinagdadaanan ni Suyang, nang makita niya itong bumibili rin ng gamot na pangpatulog. Samantala, pinuntahan ni Suyang si Mark sa kanyang tinutuluyan upang ibigay ang kamera na nakuha nito sa kotse. Hindi tuloy malaman ni Mark kung ano ang mararamdaman nang mapanood niya ang kanyang asawa, na masayang sumisigaw ng "Oh yes Daddy" sa feeling ng asawa ni Suyang na talaga namang masakit yon. Nang muli niyang bisitahin si Sujin, sinabi niya rito na nararapat lamang ang nangyaring aksidente sa kanila. Ito na rin marahil ang masamang kapalit ng panloloko na kanilang ginawa. Subalit kahit gaanong sakit ang ibinigay ni Sujin kay Mark, may nararamdaman pa rin siyang kaunting awa para sa nag-aagaw buhay niyang asawa. Sa bahay naman ni Suyang, nababalot rin ito ng pagdadalamati. Hindi naman naiwasan ni Mark na damayan ang babae dahil parehas sila ng pinagdadaanan. Sinabi ni Mark na kakayanin nila ang lahat at matatapos din ang kanilang paghihirap. Subalit iba ang nararamdaman ni Suyang dahil para sa kanya, masyadong malalim ang sugat na ibinigay sa kanya ng kanyang asawa. Isang araw, pumunta sina Suyang at Mark sa lugar ng pamilya ni Sujin kung saan, kahit buhay pa si Sujin sa ospital, ay ginagawa na nila ang tradisyon ng paghahanda para sa mga namayapa nilang kamag-anak. Buhay pa, pero pinaglalamayan na kumbaga. Malupit yon. Pagdating nila doon, ipinagtabuyan sila ng pamilya ni Sujin at inakusahan pa sila ng mga ito na meron daw silang relasyon. Habang papalayo sila sa lugar, umiyak na lamang si Suyang dahil labis itong nasaktan sa ginawa ng pamilya ni Sujin. Maya-maya ay ipinatigil nito ang sasakyan, upang makalanghap ng sariwang hangin at para pakalmahin ang kanyang sarili. Hindi siya makapaniwala na nang dahil sa tao na minahal niya ng lubos ay sasapitin niya ang lahat ng ito. Nang makarating sila sa kani-kanilang mga tahanan, nagpaalam ang dalawa sa isa't isa upang makapagpahinga mula sa nakaka-stress na araw. Sa kabila ng mga hindi magandang nagawa ni Sujin, bumalik sa ospital si Mark upang asikasuhin ito dahil para sa kanya, ay obligasyon pa rin niyang alagaan ang kanyang asawa. Hindi man makakasagot si Sujin, tinatanong ito ni Mark kung nagkulang ba siya kaya nagawa nitong mag-ibong Adarna. Isang araw, nakita ni Suyang si Mark sa bintana na naglalaro ng snow. Marahil, dito na ilalabas ni Mark ang sakit na kanyang nararamdaman. Lumabas si Suyang upang gawin din ang ginagawa ni Mark. Naglakad din ang dalawa at naglabas ng mga sama ng loob na kanilang nararamdaman. Hindi nagtagal, nagkapalagayan ng loob ang dalawa na parang alam na nating lahat ang susunod na mangyayari. Nagagawa na rin nilang ngumiti sa bawat pag-uusap nila at kahit paano ay nakakalimutan nila saglit na may mapait pala silang pinagdadaanan.
Matapos nilang kumain ay namasyal rin sila sa dalampasigan upang libangin ang kanilang mga sarili. Muli namang nagpunta sa ospital si Suyang, subalit kagaya ng asawa ni Mark, hindi pa rin gumigising ang kanyang asawa mula sa pagkakakomatose. Kasunod nito ay bumili ng bulaklak si Suyang upang ibigay kay Mark bilang pasasalamat sa namumuo nilang pagkakaibigan. Kinaumagahan, napangiti si Suyang nang mabasa ang mensahe ni Mark na inaanyayahan siya uli na lumabas, at kaagad din namang pumayag si Suyang. Yari na. Muli silang nagtungo sa tabing dagat at doon ay nakaramdam sila ng pagiging malaya. Nagagawa na rin nilang mag-selfie na para ba silang mag-boomfriend, at makikita ang sigla sa kanilang mga mukha habang mas lalong lumalalim ang kanilang pagkakaibigan na talaga naman. Yummy nun. Isang gabi, inimbitahan ni Mark si Suyang sa kanyang apartment upang kumain ng mansanas. Nakaramdam ng nerbiyos si Mark habang magkasama sila ni Suyang, kaya naman nahiwa nito ang kanyang sarili. Nagpresenta naman si Suyang na siya na ang magbabalat ng mansanas. Tumayo si Mark upang kumuha ng pamunas sa kanyang sugat, subalit hindi naiwasan ni Mark na hawakan ang buhok ni Suyang na lumaylay sa pisngi nito. Kapwa nag-init ang kanilang mga katawan, kaya mas gusto na nilang kainin ang ipinagbabawal na mansanas. Yummy nun. Napansin ni Suyang na gustong magiganti ni Mark sa kanilang mga asawa, at sang-ayon naman siya dito. Subalit bago pa man nila magawa ang hindi dapat gawin, isang hindi inaasahang panauhin ang kumatok sa pintuan na talaga namang mapapakambyo ka na lang. Agad namang nagtago sa loob ng banyo si Suyang, upang hindi siya makita ng bisita ni Mark. Pagbukas ni Mark sa pintuan, ang tatay pala ni Sujin ang kanyang bisita, at nagpapasama ito sa ospital upang bisitahin ang kanyang anak. Bago sila makababa ng gusali, sinabi ni Mark sa kanyang biyenan na maghintay na lamang ito sa baba dahil nakalimutan niyang isarado ang pintuan ng bahay. Pagbalik ni Mark sa kanyang tinutuluyan, naabutan nito si Suyang na nasa loob pa rin ng banyo at para bang wala ito sa sarili. Niyakap niya ito ng mahigpit at dito nga ay naramdaman nila na sa kabila ng pagdurusa na naidulot ng kanilang mga haliparot na asawa, ay natagpuan naman nila ang tunay na pagmamahal sa feeling ng isa't isa. Sa paglipas ng mga araw, patuloy pa rin ang pagbisita nila sa kani-kanilang mga asawa, subalit higit na mas masaya ang pakiramdam ni Suyang sa tuwing magkasama silang dalawa ni Mark. At sa tuwing magkikita sila ay palaging nag-aayos si Suyang ng kanyang sarili, upang palagi siyang maganda sa paningin ni Mark. Talaga naman. Isang araw, habang paalis sina Mark at Suyang, nakatanggap ng tawag si Mark mula sa ospital na nagkamalay na raw si Sujin. Dahil dito ay napilitan siyang iwanan si Suyang upang bumalik sa ospital. Makalipas nga ang ilang buwan ay muli niyang nakita si Sujin na nakadilat ang mga mata. Subalit ayon sa mga doktor ay aabutan pa ng ilang linggo bago ito muling makapagsalita. Lingid sa kaalaman ni Mark, habang binabantayan nito ang kanyang asawa ay palihim silang pinagmamasdan ng nagseselos na si Suyang.
Pinuntahan ni Suyang ang kanyang asawa at humiga sa balikat nito upang maglabas ng sama ng loob, at sa pagkakataon na iyon ay palihim naman silang pinagmamasdan ni Mark. Sakit nun. Kahit pareho ang kanilang nararamdaman ay mas pinili ni Suyang na iwasan si Mark, para tapusin na ang namamagitan sa kanila. Sa kabila ng pag-iwas ni Suyang ay hindi pa rin nagpapigil si Mark na ipaglaban ang kanilang nararamdaman. Gumawa ng paraan si Mark upang makapag-usap sila ni Suyang, at dito nga ay hindi na rin nagawang pigilan pa ni Suyang ang totoo niyang nararamdaman. Umupa ng pribadong kwarto ang dalawa, at dito nga ay tuluyan na nilang pinakawalan ang nag-uumapaw nilang mga pangyarihan. Masaya namang ipinagkatiwala ni Suyang ang kanyang sabik na mansanas, sa mapanuksong ahas ni Mark na talaga namang yummy yon. Habang magkasama ang dalawa sa hotel ay nakatanggap ng tawag mula sa ospital si Suyang, tungkol sa paglala ng lagay ng kanyang asawa at kailangan daw niya itong puntahan. Nagdahilan naman si Suyang na sa susunod na araw pa siya makakapunta dahil may inaasikaso siyang importanteng bagay. Pagkatapos ng tawag, bumalik ito kay Mark na parang walang nangyari, at masaya nilang pinagsaluhan ang bawat oras na magkasama sila. Nang sumunod na araw, sinamahan ni Mark si Suyang sa ospital. Pagdating ni Suyang, sinalubong kaagad siya ng doktor at sinabi nitong hindi na nila nagawang isalba ang buhay ng kanyang asawa. Hindi tuloy napigilan lumuha ni Suyang, dahil sa matinding konsensya na kanyang nararamdaman. Hindi man lang siya nakahingi ng kapatawaran sa kanyang asawa, kaya naman mas lalo niyang dinamdam ang pagkawala nito. Buti pa yung mga tunay na manloloko, walang nararamdaman na konsensya kahit papaulit-ulit na. Ganon sana. Dumalaw naman si Mark sa burol ng asawa ni Suyang, upang ipaalam na kahit kailan ay hindi niya ito sasaktan o pababayaan, kasi nga naman, yummy. Makalipas ang ilang araw, nakausap na ni Mark si Sujin kung saan labis itong nagpapasalamat sa kanya dahil sa ginawa niyang pag-aalaga dito, sa kabila ng kanyang natuklasan. Gayunpaman, buo na ang desisyon ni Mark na makipaghiwalay kay Sujin dahil alam niya na si Suyang ang tunay na makapagpapasaya sa kanya. Alam na nating lahat kung gaano kayummy yung happy ending na ito. Dito na nga po nagtatapos ang ating kwento na talagang kwento lang. Laging tatandaan na ang buhay ay weather-weather lang. Kapag niloko ka ng partner mo, edi lokohin mo rin. Joke lang. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na lokohan. Salamat po.